Hindi
Yo, what's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan. So panibagong ano na naman tayo mga kapatid, no? Panibagong video na naman tayo. So ayan mga kapatid, tayo ay magre-reaction video dito sa video ni Saiyong Araw, no? So ito ay patungkol sa nuclear na build up ng China, India, Pilipinas nasa target. So masyadong creepy tong video na to, no? So ang video natin ay galing kay Saiyong Araw, no? At gagawa natin ng reaction video, no? So huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa at simulan na natin. Let's go!
lamang Pilipinas, Taiwan o Japan ang kalaban ng China, kundi pati rin ang bansang India.
Alright.
At napag-alaman ng India na nag-i-stockpile ang China ng mga nuclear warheads na umabot na ng 500 laban sa mga kaaway nito katulad ng
So grabe yung nuclear ng China, no? Parang talagang ready ready sila para sa digmaan. So nakakatakot talaga. Kaya maging aware tayong mga nasa paligid ng China, no? Mga bansang nasa paligid ng China, lalong-lalo na sa Pilipinas.
Taiwan, United States of America, Pilipinas at ang bansang India. Halika, atin itong pag-usapan mga kaibigan.
Ayan, no? So, kung hindi pa kayo nakasubscribe kay Saiyong Araw, eh mag-subscribe na rin kayo. At kung gusto niyo ng ganitong klaseng video, yung may nagre-reaction, eh pwede rin kayo mag-subscribe sa aking YouTube channel, no? So, wag na tayo magpaligoy-ligoy pa. Let's go!
410 nuclear warheads last year. China's military stockpile has grown to 500.
Ang China ay palihim na pinapalawak ang kanilang nuclear arsenal. Kung binabasa mo ang mga headline ngayon, malamang alam mo na ito.
Oo, grabe yung mga balita ngayon.
Ngunit ang tanong na tinatalakay natin ngayon ay aling bansa ang tinututukan ng arsenal ng China?
Madugo talaga.
Ayon sa ulat ng Stockholm International Peace Research Institute o SIPRI, ang stockpile ng nuklear ng China ay lumago mula 410 warheads noong nakaraang taon hanggang 500 warheads ngayong taon. Sa loob lamang ng isang taon, nadagdagan ang China ng 90 warheads sa kanilang nuclear stockpile.
Grabe, dami.
Ngunit ang datos na ito ay huling nakolekta
Talagang yung China talaga, nagpapalakas talaga sila ng kanilang depensa talaga at opensa, no? So talagang pinaghahandaan talaga nila yung digmaan talaga. War talaga yung pinaghahandaan talaga nila. Yung China, sobrang, sobrang yaman nito eh. At talaga naman, nakikita naman natin na yung kanilang kultura dito ay hindi patungkol sa kung sino-sino lang, kundi patungkol sa ano talaga, sa gera.
Noong Enero 2024. Sino ang nakakaalam kung ilan pa ang nadagdag sa loob ng huling 5 buwan? Bakit nga ba nagdadagdag ang China ng mga nuclear warheads? At sino ang kanilang tinututukan? Ang China ay may alitan sa halos lahat ng kanilang mga kapitbahay. Ang China ay may hangganan sa 14
Yun. Paano ba naman kasi hindi magkakaroon ng kaalitan yung China? Kasi kita nyo naman yung ginagawa nila, parang halos lahat ng mga bansang maliliit, eh, ginigipit talaga nila. Pero hindi naman sila nakikipaggera. Parang ang ginagawa kasi nila yung parang sinasakop nila paunti-unti yung mga bansa. Hindi sa pamamagitan ng digmaan, kundi parang lakas. Ganun.
ng mga bansa at may mga alitan sa halos lahat ng mga ito. Ang China, ang pangalawang pinakamalaking bansa sa buong mundo, ay may malaking
Oh, pangalawa talaga siya kasi ang nangungunang pinakamalaking bansa Russia, tas pangalawa China.
kagustuhan para sa karagdagang teritoryo. Inaangkin nila ang buong Taiwan. Nakikipaglaban sila sa Pilipinas, sa Scarborough Shoal at Spratly Islands.
Taiwan, Pilipinas.
Ang mga isla na ito ay nasa West Philippine Sea at inaangkin ng China halos lahat ng malawak na katawang tubig na ito sa pamagitan ng kanilang 10
Grabe itong China. So yung China napaka ano eh, sugapa sa <laughs> dagat, yung laki-laki ng dagat eh. Ultimo yung maliit na nga lang nasakupan ng Pilipinas, eh, gusto pa nilang sakupin, you know. Siguro dahil wala na siguro silang mahuling isda sa kanilang sa kanilang karagatan, kaya pumapasok na sila sa karagatan ng Pilipinas at iba pang mga bansa.
dash line. Mayroon silang alitan sa ilang mga bansa tungkol sa mga pag-aangkin sa South China Sea, kabilang na ang Vietnam, Brunei at Malaysia. Ano ang plano ng China sa mga lugar na ito? At saan nila gagamitin ang kanilang mga nuclear weapons?
<clears throat>
Ang China ay nag-claim din ng isang bato sa Yellow Sea na tinatawag na Socotra Rock.
Dami oh. South Korea, Kontra Japan.
Ang batong ito ay nasa 4.6 metro sa ilalim ng antas ng dagat. Inaangkin din ng South Korea ang nasa loob ng kanilang exclusive economic zone, ngunit nais ito ng China. Mayroon ding alitan ang China sa Japan sa Senkaku Islands na nasa East China Sea.
Grabe itong China na to.
Nakikipagtalo din ang China sa Indonesia tungkol sa Natuna Islands. Inaangkin ng China ang Paracel Islands na nakikipaglaban sa Vietnam tungkol dito. May hindi pa nalulutas na alitan ang China sa North Korea sa Sea of Japan.
Ay, grabe da.
Mayroon ding hindi
<clears throat> Grabe yung ano ng China oh, kaalitan oh, dami. <clears throat> Parang halos lahat ng mga maliliit na bansa eh may gusto siyang sakupin doon na lugar at gusto nilang i-claim na kanila.
pa natatapos na issue sa hangganan ng Bhutan. Inaagaw din ng China ang 36 hectare ng lupain sa Nepal. Mayroon ding alitan ang China sa Russia sa isang 4,200 kilometers na hangganan.
Kita nyo, dami yun, grabe. Pati India.
Nagkaroon ng mga labanan sa hangganan noong 1969. May mga alitan din sa India tungkol sa mga lupa sa Himalayas.
Ito pala yung India sa ano.
Ang tanong, saan sa mga lugar na ito plano ng China gamitin ang nuclear weapons?
Kadikit lang ng China yung India.
Ayon sa ulat ng CPRI, sa kauna-unahang pagkakataon, inilagay ng China ang ilan sa mga nuclear warheads sa estado ng High Operational Alert. Ulitin ko, High Operational Alert.
High operation alert.
Ibig sabihin, nakahanda na ang mga nuclear warhead sa mga missile. Hindi natin alam kung sino ang kanilang
Naka-prepare na. So yung ano ng China, nuclear naka-ready na. Parang isang hudyat na lang kung sino yung kanilang pupuntiryahin. Talagang tatamaan talaga ng nuclear.
tinututukan at saan eksakto sila nakatutok. Ngunit mataas ang posibilidad na hindi ito para sa mas maliit na mga bansa na walang mga nuclear weapons.
Oo, sigurado yan.
Salamat naman at hindi nakatutok ito sa Pilipinas. Tingnan natin ang nangyayari sa South China Sea. Ang Chinese Maritime Militia at Coast Guard ay magkasamang nangigipit sa mga bansa katulad ng India. Sino ang target ng mga nuclear weapons ng China?
India? Kasi Pilipinas, maliit lang.
Malabo na gagamitin ng China ang kanilang nuclear weapons sa mas maliliit na bansang walang nuklear na armas katulad ng Pilipinas, Japan, Vietnam, Malaysia, Singapore at Brunei.
Vietnam.
Ang China ay may mga hindi pa nalulutas na issue sa Russia.
Pwedeng India.
Ngunit gagamitin ba nila ang nuclear weapons laban sa kanilang matalik na kaibigan? Malamang ay hindi. Ang Amerika ang pinakamalamang na nasa tuktok ng listahan ng makaaway ng China.
So yun lang, Amerika pala ang target. Sabi ni Saiyong Araw dito, no? Kasi yung Amerika, malakas na bansa rin eh. So, digmaan talaga to.
Ngunit ang China ay hindi maglalakas loob na gamitin ang kanilang nuclear weapons laban sa Amerika dahil mas malaki ang nuclear arsenal ng Amerika.
Sa bagay. Malakas yung Amerika.
Kung hindi Amerika, sino ang target ng China?
India?
Abangan ang mga susunod na pag-uusap patungkol sa bagay na ito.
<clears throat>
Mateo 24 verse 6-7. At inyong maririnig ang mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong mangamba, sapagkat kinakailangan mangyari ang lahat ng mga bagay na ito, datapwat hindi pa ang wakas, sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa at ang kaharian sa kaharian, at magkakaroon ng mga kagutom at mga lindol sa iba't ibang dako.
Oh. Bansa mabansa. Laban sa kaharian.
Ang mga salita ng ating Panginoon Hesus sa Mateo 24 verse 6-7
So itong Bible verse na to ay parang ano to eh, parang prophecy ng Panginoong Hesukristo. Ito yung parang start ng magulong pamumuhay bago dumating yung katapusan o yung wakas.
Ay nagbibigay babala tungkol sa mga darating na kaguluhan, kaibigan.
<clears throat>
Sa harap ng mga balitang tungkol sa paglago ng nuclear arsenal ng China at mga alitang teritorial sa iba't ibang bansa, mahalaga ang paalalang ito ng ating Panginoong Hesus na hindi tayo dapat mangamba. Ang mga digmaan at alingawngaw ng digmaan ay
Kumbaga ito ay mangyayari talaga, but sa kabila ng mga ganitong sitwasyon ay dapat mapanatili natin yung ating tapat at totoong pananampalataya sa ating Panginoon.
Bahagi ng mas malawak na plano ng Diyos at hindi pa ito ang katapusan. Na sa panahon ngayon, ang mga balita tungkol sa lumalaking nuclear arsenal ng China at ang kanilang mga alitan sa mga kalapit na bansa ay nagdudulot ng takot at pagkabalisa sa marami.
<clears throat>
Ang mga tensyon sa pagitan ng mga bansa ay nagpapataas ng panganib ng digmaan at kaguluhan.
Yung problemado ka na nga sa sobrang dami mong problema, hindi mo alam kung saan ka kukuha ng mga pangangailangan pang araw-araw, tapos makapanood ka pa ng ganito. <laughs> Dagdag stress pa, no?
Subalit tulad ng sinabi ng ating Panginoong Hesus, kinakailangan mangyari ang mga bagay na ito. Ngunit hindi pa ito ang wakas. Ang mga pangyayaring ito ay bahagi ng mas malalim na plano ng ating Panginoong Diyos.
Pasimula pa lang.
Tayo'y manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa
<clears throat> So ayan, panalangin na. Alis na tayo dyan. So ayun, para sa akin, sa opinion ko mga kapatid, sa reaction video ko sa video ni Saiyong Araw, no? Sa verse na binigay niya patungkol sa digmaan yan eh. Kumbaga ano yan, parang prophecy ng Panginoong Hesukristo yan na bago dumating ang wakas o bago dumating ang katapusan, eh magkakaroon talaga ng ganyan. Pero alam naman natin na before o pagtapos ng Panginoong Hesukristo, mas marami pang kaguluhan lumaganap eh, no? Labanan ng Islam, Kristiyano, digmaan ng mga bansa, sakupan ng mga bansa. Dati pa naman eh. Nagkaroon ng World War I, World War II. Ayan, so mga sign na yan. Pero hindi pa yan yung wakas. Kumbaga pasimula pa lang yan, no? So yun lang mga kapatid. Naway nag-enjoy kayo sa aking ginawang reaction video. Pasensya na kayo at naninibago ako at hindi ako ready ngayon, no? So sa mga susunod na video natin, gagawa natin to ng mas maganda at mas okay na commentary, no? So yun lang mga kapatid. God bless everyone.